We are not issuing yet a, a ban, a travel ban to Israel, which is seeming very unsafe at the moment. It's, it's not for the whole of Israel, yes, but
Ang sinasabi po ng D M W po sa atin, uh, Miz Sara, yung deployment ban. In a sense, mayroon naman tayong deployment ban.
and travel ban.
Travel ban, that I'm not so sure yet.
Mm-hmm.
Mayroon bang sa ngayon, wala bang travel ban?
Wala pang travel ban, yun nga.
But at any rate, of course, uh, dapat yung mga kababayan po natin, aware po sila na, and ang tanong, may mga pupunta ba nga- ngayon doon?
Mm-hmm. Mm-hmm.
But at any rate, dun sa deployment, uh, may existing quote-unquote na wala mang official, pero in a sense, may deployment ban.
Your advice not to go. Mm-hmm.
Uh, kasi G to G po yung uh, arrangement po dyan ngayon. Ang ibig sabihin po nito, magpapadala lang tayo kapag may go signal from the other party.
Mm.
Uh, because it's a government to government. Hindi po siya sila pinapadala ng mga agencies. So dahil G to G po yan, sa ngayon, wala po talaga.
Mm-hmm.
Uh, so may de facto deployment ban. Wala mang official na sinasabi na deployment ban tayo, but siya de facto. Kasi kakailanganin muna ng approval from our end and approval mula sa Israeli government kung magpapadala tayo ng panibago ng batch ng mga uh, migrant workers.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. And on repatriations, Kong, you mentioned seventy uh, of our O F Ws. Tama po ba? Just earlier on.
No, uh, seventy, hindi sila O F Ws, overseas Filipino. So, there are other categories ng pagiging, uh, kaya sila nandun sa Gaza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sila po yung mga kababaihan, mga Pilipino na nakapangasawa ng mga Palestino.
Mm-hmm. Mm-hmm. And they want to come back to the Philippines.
Yes.
Um, have we, are we sending an aircraft, or have we sent an aircraft, or we're coordinating with other countries for them to be re- repatriated back?
Um, ito yung medyo uh, mahirap din dito na usapin, uh, Miz Sara and Franco, pagdating po dyan sa Gaza, because tandaan po natin na yung Gaza may blockade po yan. Naka-block po yan, kabuuan. Um, doon sa border po nila with Israel, and border po nila with Egypt, and also doon sa sea, kasi by the Mediterranean Sea po yan. And ma- naka-blockade po yan.
Mm.
So, hindi ka pwedeng pumasok at lumabas.
Mm.
So, bawal. Ang possible po dyan, it's through diplomatic channels through Egypt.
Okay.
So, yun po yung inassure po tayo na wino-workout po ng ating Department of National, uh, Foreign Affairs. Ongoing po yung pakipag-usap para magkaroon po ng opportunity na makalabas po sila. Kasi hindi ka basta-basta makakalabas po dyan dahil nga may blockade.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And kakailanganin din ng pag pumasok po sila sa uh, Egypt, kailangan po ng exit visa.
Mm.
Pangalawa, pagdating naman po nila sa Egypt, kailangan din ng entry visa. So medyo mahirap yung kalagayan, komplikado.
Complicated. Mm-hmm.
Pero ina-assure naman po tayo ng ating Department of Foreign Affairs na ginagawa nila po ang lahat ng makakaya para matulungan po sila at ma-repatriate sila sa Pilipinas.
Mm-hmm.
And yun ang uh, sa mga magandang uh, Isa sa magandang bagay sa atin na at least uh, makikita agad natin ang kalagayan ng ating mga Filipino. Pero isa nga doon, kung titignan nga natin kung may balang ako, yung Gaza is very, napakaliit lang ng Gaza kung ating titignan, no? Kung, tapos, kung ikukumpara talaga natin, yung, yung mga threat kasi talaga dito, kung ating titignan, banda sa may, yung sa Golan Heights, yung sa Lebanon, and also, those are like the critical area na kung saan isa nga sa nabanggit ng aking kaibigan din doon sa Israel. So, yun yung kung matrigger, yung medyo kung magkaroon ng support. Kasi alam naman natin na pinapalibutan talaga ng Arabo ang uh, Israel at yun nga kung ating babalikan, yung six-day war na matindi-tindi.
Mm. Other militant groups from other countries.
Yeah. Yeah, also that. And we, uh, isa nga sa nabanggit din ng ating uh, former president, di ba, ang Iran, ang isa sa sumusuporta dyan. Banda sa area naman ng uh, Golan Heights, Lebanon, is there a lot of Filipinos who were like uh, staying there? Kasi yun yung parang,
Well, sa ngayon, ah, hindi ko masasabi yung eksaktong numero. Ah, ang alam lang po na ibigay po sa atin, yung specific number or percentage na nandun po ah, within the border ng Gaza.
hmm,
Pero yung sa Golan Heights, I'll check kung ilan po yon. But ah, primarily, yung mga kababayan po natin, centered naman po sila dito sa other areas. Ah, ito yung mga nasa bandang gitna, which for now is relatively safe, quote unquote.
oh,
But of course, hindi natin dinidiscount yung possibility, kagaya na, na binabanggit mo, na mag-escalate yung situation wherein other areas become uh, flashpoints ng pagsimulan din ng labanan.
yeah. Syria also, yeah.
Of course, may binanggit din po ang Pangulo natin, but of course, uh, kung naalala ko po naman yung sinabi po ng uh, tawag doon, Iran po ba ata yun, that they actually deny, or Hamas mismo, sinabi po nila na
Iran, yeah. Because there's no support
Okay.
na there's no support coming from from Iran.
coming uh, from Iran. Oh, yeah.
So sila mismo nagsabi na dinideny nila na they're being supported by the Iranian government.
Mm-hmm.
But nonetheless, ang mahalaga dito, ang focus talaga natin, uh, Sarah and Franco, of course, is to make sure that our kababayans will be safe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ina-assure naman tayo na ready naman po yung gobyerno po natin para kung kakailanganin na i-repatriate po sila, ay mai-repatriate. Although, may challenges po talaga yan.
Mm-hmm.
Kasi gaya po ngayon, na bagamat nag-express na po yung seventeen na magpa-repatriate sa Pilipinas, dahil nandun po sila mismo sa Gaza, eh mahihirapan.
Mm. Yes. Mm-hmm.
At the same time, siguro uh, bago tayo magtapos, babanggitin ko rin dito sa pinapanukala po natin, that's really a comprehensive support. So, imo-monitor sila, babantayan, and kakailanganin ng D I C T para matrack natin nasan ba talaga yung mga kababayan po natin.
Correct. Yun
Mm-hmm.
Kasi this is important.
talaga.
Kasi uh, hindi naman po yan, wala naman po yan sa isang lugar.
Yeah.
Kundi when you talk about Israel, kahit na maliit na bansa po yan, malaki pa rin yan at the end of the day.
Correct.
Yes.
Hindi yan basta-basta makapag-congregate. So, kailangan mo dyan, uh, natatrack mo na sila.
Yeah.
May yung information.
Yun ang importante kung
Oo. Kaya na kapag sin- tinanong natin, nasaan ba yung mga kababayan po natin? You can immediately pinpoint, may data ka, may information, Na pininpoint mo, ito nandito sila.
yeah, right away, meron kang information, yeah.
And kapag nag-issue ka ng uh, message sa kanila, o oh, pumunta na kayo rito, madaling makarating.
Mm-hmm. Yun ang maganda.
Yun yung sinasabi po natin.
Especially ngayon, Kong, di ba? At least hindi natin alam kung ano mangyayari. Pero at least aware ang mga Pilipino, okay, sa area na ito, meron mga limang Pilipino na nakatira. Meron naman dito sa area na ito, eh kasi medyo threatening din ang ilan sa mga lugar na yun, na alam naman natin na minsan na rin nagkaroon ng conflict. Kaya yung D I C T, isa sa talaga, especially ang N I C A, ang makakatulong sa pagbibigay ng importation.
Tama kayo. Na makatulong. Yes. Kaya ito yung tatawagin po natin dito, it's a whole of government.
Mm-hmm.
And let the resources of the government, ay yung lahat ng mga ahensya na ito na binabanggit po natin makatulong. At hindi lang doon. Kasi sabi rin po natin, kasama dapat yan yung D O H. Kasi definitely, kapag nagkakaroon ng gera katulad nito, may mga epekto yan.
Hmm.
May mga stress, trauma, uh, kung ano-ano
Mm-hmm.
Yeah,
po yung mental,
Yes.
psychologically, yeah.
psychological. Of course, maliban po doon, kapag nag-injure po sila, pag uwi po nila dito sa Pilipinas, kailangan, kailangan mo silang bigyan ng medical support.
Oo, isa pa yan.
But at the same time, mental support din.
Mm-hmm. Yes.
Yeah.
Psychosocial.
Mm.
And of course, nandyan yung D S W T rin kasi kailangan mo rin ng mga other support. Of course, may binibigay yung O W A, may binibigay yung D M W, but it should really be the totality of the government would be able to support yung mga kababayan po natin. So it's a holistic. Um, mula dun sa habang nandun po sila, naalalayan na po sila, natatrack na po sila, napapaalalahanan sila, and kung kakailanganin na i-repatriate, madali yung information dapat na makarating sa kanila.
Mm-hmm.
And ready rin tayo doon sa capacity po natin na anong gagamitin natin. Eroplano ba yan? Commercial ba yan? Or eroplano po ng uh, A F P? Ano ba yung gagamitin natin? Saan yung lugar kung saan sila manggagaling?
Mm-hmm.
Those are very important matters. But of course, natutuwa naman tayo na ina-assure tayo na mayroon daw.
Mm.
Uh, so sabi ko, kung mayroon naman talaga, then I'm happy, I'm relieved. Kasi yun po yung concern po talaga natin.
Yan ang pinakamaganda, di ba?
Kong, um, obviously this is a fight or a war between Israel and Hamas in particular, which is designated as a terrorist organization. Um, I have to ask this question because Philippines is coordinating with many organizations and countries, but has the Philippines made contact with Hamas itself regarding po sa situation ng ating mga O F Ws? Are they willing to provide any information? I don't know if that's possible. <laughs>
Napakaganda nung tanong mo rin, ha, Miz Sarah. So far, hindi pa ako, ako umabot doon. Wala po akong idea. At hindi ko rin po alam kung may diplomatic
Mm,
Yeah.
relations tayo.
yeah.
Kasi lahat ng information din ng mga ganyan would require uh, diplomatic channels.
Mm-hmm.
Uh, so far, kasi ngayon, wala po tayong diplomatic presence doon.
Mm-hmm.
Kagaya ng sinasabi ko kanina, uh, ang may, may say, may jurisdiction dito sa Gaza, uh, yung ating uh, embahada sa Egypt kasi yun yung border.
Mm-hmm.
So wala po tayong direct na information or diplomatic channels dito sa Gaza. So, yung binabanggit po ninyo na pakipag-usap, parti- uh, for example, sa Hamas, I couldn't, I wouldn't know.
Okay. Mm-hmm.
And of course, dahil in the first place, wala po tayong diplomatic channels doon.
Okay. And also, isa sa mga topics or hot issues po nitong linggo is dahil uh, natanggalan po ng confidential funds through Kamara ang uh, Office of the Vice President. Kasama na rin po yung Department of Foreign Affairs among many government agencies. And this task force, you are, uh, it's jointly headed with D F A. How will this affect yung mga uh, gagawin po na hakbang ng D F A, ng inyo pong party list, ito pong task force ng D M W sa ensuring the safety of our fellow O F Ws kababayan doon po sa Israel?
Personally, sa tingin ko wala pong epekto po yan. Kasi when it comes to these matters na binabanggit po natin, these are regular functions ng isang ahensya, isang departamento.
Yeah.
And, and if it's a regular function, you don't need a confidential fund for that purpose.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hindi po siya maapektuhan. But at the same time, mahalaga dito, kaya binabanggit ko rin dito, if ever, isama mo po dyan yung D N D at NICA.
Mm-hmm.
Yeah.
Yan talaga, may intelligence uh, fund ng mga yan.
Mm-hmm.
Uh, considered din confidential fund. So, magagamit po nila ngayon doon sa pag-gather po ng mga intelligence or information na mahirap kunin through regular channels. Pero yung pakikipag-usap diplomatically, through diplomatic channels, trabaho po talaga yan ng D F A.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you don't need a confidential fund for that purpose.
Okay.
So hindi maapektuhan yung kanilang trabaho, yung kanilang ginagawa simply because natanggalan sila ng confidential fund.
Mm-hmm. And I guess one last clarification, Congressman Ron, is um, regarding po sa pag-contact, napaka-importante po yung communication sa ating mga kababayan po doon sa Israel to ensure kung safe ba sila o hindi, is hindi naman po natatarget so far yung telecommunications infrastructure ng bansa. Okay naman po yung pag- pakikipag-communicate po sa kanila.
Oh, napakaganda ng tanong ni Miss Sarah kasi crucial po talaga yan, yung communication. Uh, based dun sa pakipag-usap natin sa embahada po natin sa Cairo, Egypt, kung saan sila yung may jurisdiction, they're always in contact daw doon sa mga families sa Gaza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In a sense, ibig sabihin, kung may continuous communication pa rin sila, so ibig sabihin, hindi pa naapektuhan yung uh, communication lines.
Mm-hmm.
Ang apektado, I understand, is electricity and water.
Okay. Mm-hmm.
Uh, ngayon naman, doon sa man sa Israel, ay so far, mayroon din pong tuloy-tuloy na contact pa rin po yung D M W at D N, D F A po natin sa kanila. So ibig sabihin, hindi rin po apektado yung communication lines as of the moment.
Mm-hmm.